Humigit kumulang na tatlumpu't tatlong bilyong dolyar na budget ang ilalaan ng gobyerno sa A F P modernization.
I approve the updated acquisition plan of the Armed Forces of the Philippines called Re-Horizon three, in line with our comprehensive archipelagic defense concept.
Kung ikaw ang tatanungin, ano ang mas mahalaga para sa Pilipinas? Fighter jets, submarines, o naval ships? Sa tatlumpu't tatlong bilyong dolyar na budget para sa depensa, alin kaya ang mas mabisa at mas makakatulong sa pagprotekta sa ating teritoryo? Tara, alamin natin! Sa video na ito, ibubunyag natin ang top five military assets na dapat bilhin ng Pilipinas na siguradong magbibigay ng matinding migraine sa China. Abangan ang number one dahil ito ang magiging game changer sa West Philippine Sea. At may bonus segment din ako, so stay tuned. Tayo ay nasa third horizon na ng modernization na ito. Kaya inaasahang matatapos ang karamihan ng mga major acquisitions tulad ng fighter jets, submarines, missile defense systems, at iba pang high-end military equipment. Layunin nitong tapusin ang modernisasyon ng A F P para sa mas integrated at advanced na defense capabilities. Hindi ako isang military expert, pero based sa aking mga research, ito ang aking top five picks. From pinaka-less important hanggang sa pinaka-importante. Gusto ko din malaman ang opinion nyo, so comment nyo din sa baba ang inyong top five picks. Number five, fighter jets tulad ng F sixteen Fighting Falcon. Ito ay isang multi-role jet na kayang mag-air-to-air combat at air-to-ground strikes. Kamakailan lang ay sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na plano nilang mag-loan, including sa mga private lenders, para sa apatnapung jets. Tama ang narinig nyo, tumataginting na apatnapung piraso ng jets ang gusto nilang bilhin. Pero sa dami ng kailangan nating depensahan, sapat na nga ba ang apatnapung jets na ito? Bukod pa riyan, ang presyo nito ay umaabot sa thirty million dollars kada isa, o halos one point seven billion pesos. Malaki, di ba?
Oo, magandang tignan sa Instagram ang mga F sixteen, pero sobrang mahal at mahirap i-maintain. Parang iPhone lang yan, maganda tingnan pero baka hindi praktikal. Number four. Anti-ship at air defense missile systems. Halimbawa, ang Patriot Missile System para sa air defense at Harpoon missiles para sa anti-ship. Ang mga ito ay crucial sa pagprotekta laban sa air at sea threats. Pero ang tanong, sa presyo na halos one billion dollars or halos nasa sixty-seven point two billion pesos para sa isang Patriot battery, sulit kaya ito sa ating budget? Maganda sa defense ito, pero fixed ang position. Bago natin i-reveal ang top three, isipin muna natin, ano kaya ang pinakamalaking advantage ng Pilipinas laban sa China? Clue, may kinalaman ito sa tubig. Number three. Submarines tulad ng Type two fourteen. Mahalaga ang mga ito para sa stealth operations, anti-ship, at anti-submarine warfare. Ang isang submarine ay kayang manatiling nakatago sa ilalim ng dagat ng matagal, isang malaking advantage sa depensa, silent but deadly ika nga. Parang utot lang yan, hindi mo nakikita, pero pag nagpasabog, nakakatakot. Kaso, sobrang mahal din ng ganitong kagamitan. Around five hundred million dollars o halos twenty-eight billion pesos. Kaya bang suportahan ng ating budget ang ganitong gastusin? Number two. Maritime Patrol Aircraft tulad ng P eight Poseidon. Mahalaga ito sa pagbabantay ng ating malawak na maritime territory, lalo na sa West Philippine Sea. Kayang-kaya ng aircraft na ito ang anti-submarine warfare at intelligence gathering, pero nasa two hundred fifty million dollars din ang presyo nito, o halos fourteen billion pesos. Kailangan natin to para mabantayan ang ating mga dagat. Parang C C T V lang yan sa buong Pilipinas. Nakakakita ng lahat ng galaw ng China. Excited na ba kayo sa number one? Bago natin yan i-reveal, comment muna kayo kung ano sa tingin niyo ang pinaka-importanteng asset na dapat bilhin ng Pilipinas. At ang number one na pinaka-importanteng asset na dapat bilhin ng Pilipinas ay naval assets! Oo mga kaibigan, kailangan natin ng maraming mga barko. Frigates, corvettes, O P Vs, fast attack craft, and even destroyer, though I think for now hindi siya cost-effective. Lahat ng ito kailangan natin.
Bakit ang mga ito ang pinakaimportante? Simple lang. Ang mga ito ang pangunahing depensa ng ating maritime borders. Sila ang kayang magpatrolya at mag-engage sa iba't ibang combat scenarios. Mahalaga ito lalo na't napapaligiran tayo ng dagat at may mga teritoryo tayong ipinaglalaban. Ang halaga? Nasa three hundred to five hundred million dollars kada frigate. Pero sulit ba ang investment na ito? Arkipelago tayo, mga isla tayo. Kung wala tayong malakas na navy, parang binigay na rin natin ang dagat sa China. Ang lahat ng ito ay kasama sa Revised A F P Modernization Program ng Pilipinas. Isang napapanahong plano na naglalayong palakasin ang kakayahan ng Armed Forces of the Philippines sa pagtugon sa mga banta at hamon sa seguridad ng bansa. Sa ilalim ng programang ito, patuloy na ina-upgrade ang mga kagamitan, pasilidad at kakayahan ng tatlong sangay ng A F P, ang Army, Navy at Air Force. Ngayon, sapat nga ba ang tatlumpu't tatlong bilyong dolyar na budget? Kung isasama natin ang lahat ng ito, fighter jets, submarines, missiles, patrol aircraft, at naval ships, tila ba kinukulang pa ang budget na ito? Kaya naman, mahalaga ang tamang prioritization. Bawat isa sa mga ito ay may malaking papel sa depensa ng ating bansa. Ano sa tingin nyo? Tama ba ang ranking ko? O may iba pa kayong suggestions? Comment sa baba at i-share ang video na to para malaman ng lahat kung paano natin dapat protektahan ang ating bansa. At dahil umabot kayo sa part na ito, heto ang bonus segment natin, U A Vs o Unmanned Aerial Vehicles. And yes, kasama ito sa Revised Modernization Plan ng A F P, pero para sa akin hindi siya kasama sa top five ko. Pero alam nyo ba na ang U A Vs ay isang potential game changer para sa A F P? Bakit? Dahil sa kakayahan nitong magbigay ng surveillance, intelligence at precision strikes nang walang pangangailangan ng pilot on board. Ang mga U A Vs tulad ng R Q four Global Hawk para sa high-altitude surveillance at M Q nine Reaper para sa combat missions ay nagiging essential sa modern warfare. Sa isang archipelagic country tulad ng Pilipinas, kung saan napakalawak ng teritoryong dapat bantayan, ang U A Vs ang pwedeng maging mata at tenga ng ating military forces. Imagine, kaya nitong magpatrolya sa West Philippine Sea nang walang kahirap-hirap, araw at gabi, at magbigay ng real-time information.
Pero hindi lang yan. Ang mga U A Vs ay may kakayahang mag-deliver ng precision strikes na kayang targetin ang kalaban nang hindi napupunta sa peligro ang ating mga sundalo. Isipin nyo na lang kung gaano kalaki ang maitutulong nito sa pagpapalakas ng ating depensa habang minimize ang risk sa ating mga tropa. Sa tatlumpu't tatlong bilyong dolyar na budget, makakabili tayo ng mga U A Vs na magbibigay sa atin ng strategic advantage. Hindi ito mura, pero sulit kung ang pag-uusapan ay ang kakayahan nitong protektahan ang ating teritoryo at mga kababayan. Sa tingin niyo, dapat bang isama ang U A Vs sa priority list ng A F P? I-comment niyo ang inyong opinyon at sana'y nagustuhan niyo ang bonus segment natin ngayon. Sa huli, tandaan natin na hindi lang mga barko ang kailangan natin. Kailangan din natin ng matatag na diplomatic relations at malakas na ekonomiya. Pero paano kaya natin mapapalakas ang ekonomiya habang pinoprotektahan ang ating teritoryo? Abangan ang susunod na video para sa sagot diyan. Salamat sa panonood, mga kababayan. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Kaya patuloy tayong mag-research at mag-isip ng mabuti. Hanggang sa susunod! Kita-kits, mga ka-PulsePoint!